Hi, hello! Masaya at masaganang buhay po sa aking mga ka-okay, sa aking mga friends. Ito na naman po si Coach Manny. Welcome back sa aking channel. At ang video ko po sa araw na ito na ipapakita sa inyo, ito yung naudlot na sa ginagawa ko rito. Ito na yung panlimang araw. Sa pang-apat na araw, kala ko magagawa ko to. Pero hindi kaya, hindi kinaya ng powers ko nung ikaapat na araw. Kaya ito yung aking panlima. Ngayon, ano ba yung gagawin ko ngayon sa aking panlimang araw? Ito po, papakita ko sa inyo ha. Ayan po, kita nyo yan. Napakalalaking mga puno na yan. Ayan o. So, nakita nyo yung mga ugat. Sobrang lalaki na oh. Grabe. Mas pahihirapan ako nito. Ayan oh. Oh. So, yan po ang aking misyon sa araw na to. Ang maalis yung mga puno na yan na talagang ito'y ang mga ugat na malalaki na to, sumusuot na kung saan saan. Ayan oh. At yan ang posibleng nagiging dahilan ng pagkakaroon ng mga tagas-tagas. Kaya ngayon po, samahan nyo ako dito sa aking panlimang araw. Dito sa aking gagawin. Para talagang ma-eliminate na itong mga malalaking puno na ito. Talagang posibleng maging dahilan ng pagkasira ng ating building. Let's go! Ayan, ito po. Ito na ang uunahin ko at ang gagawin ko ngayon ay talagang lalagasin ko ng gusto yung mga ugat kasi alam nyo, naputol ko na ito dati. Pero tumubo uli, kaya talagang kailangan eliminate natin, tanggalin natin yung mga ugat, diba? Ngayon, medyo siksik eh. Kaya <laughs> ang lakas ng hangin, baka matutumba yung camera ko. Ayan. So, singit-singit, kaya talagang gagamit ako ng pait at saka martilyo para yung mga ugat talagang maisa-isa ko. Ayan po. So, let's go, let's go! Bibilisan ko na to kasi baka mainip kayo eh. Ayun, medyo nagpahinga ako ng konti kasi medyo <laughs> umaandar na naman yung <laughs> balakang ko, sumasakit. Kasi talagang persahan talaga eh. Ayan, nakita nyo. Medyo na ano ko na yan, oh. Clear ko na. Ito yung mga ugat sa baba. Sobrang hirap tanggalin kasi alam nyo, nagbuhol-buhol na sila eh. Kaya talagang persahan talaga to, matinding persahan. Ayan. So itong isa, ay naputol ko na rin. Ayan.
At yung taas, yun ang ihuhuli ko, yung mga dahon nila, mga puno, ayan. At hindi ko naman siya talagang lubusang puputulin na putol na putol na dito kasi ititira ko yung puno kasi pwede ko yung gawing pagapangan ng pipino o kaya ng magtanim ako ng mga gumagapang na gulay, pwede kong dyan pagapangin para maging maganda yung itsura. Ayan, so tara, diretso natin ang ating pagtatrabaho. Ngayon puputulin ko na ang kanyang mga sanga. Okay, let's go! Ayan, ako po'y nandito na ngayon sa taas at itong mga sanga naman ang aking husgahan. Ito po ang pinaka nagpahirap sa akin, itong aking panglimang araw. Grabe, nakita niyo yan, sobrang lalaki niyang mga ugat na yan na hindi ko na nga napag-iba-hiwalay eh. Talagang ginamitan ko ng puwersa, bareta, lahat-lahat na. Grabe, sobrang nahirapan po ako dyan. Talagang dami kong pagod <laughs> sa mga ugat na yan, ang laki-laki. At yan ay dito ko po kinuha, oh. Yan. So, dyan ko yung kinuha. Ayan, nakita nyo, clear na yan, oh. Wala na, oh. Ayan. So, ayan po, ang mga puno, putol na yung ugat. Nakita nyo? Ayan. Oh. Ayan po. So, ayan din yung isa. Ayan. So, siguro naman ay hindi na siya makakabalik. Dahil talagang putol na putol na. Nilagas ko na talaga yung mga ugat niya. Ayan. So, at sobra. Grabe, <laughs> dami kong pagod. Pero, sobrang saya ko din naman dito sa mga accomplishment na to for today. Na talagang, kala ko hindi ko kakayanin dahil sobrang hirap na hirap ako dito sa mga ugat. Sobrang, kala ko hindi ko matatanggal. Pero isa-isa ko yung ugat, inunti-unti ko talaga. Ginupit-gupit ko, ayan, talagang ang tagal kong natapos, ayun. At ayun po ang aking after 5 days dito sa aking challenge na to ay talagang natanggal ko. 10 puno yung natanggal ko rito. 10 puno at itong huling dalawa na to, ito yung pinakamalaki. Kaya talagang natuwan-tuwa po ako dahil ayun, naisalba na naman natin yung malaking tulong yun para dun sa ating building ay hindi gapangan ng gapangan ng mga ugat na maaring ikasira. So ayun po at ano pa, maraming maraming salamat po talaga sa inyong suporta, sa inyong panonood. Salamat po na talagang sa mga bagong subscribers. Salamat po, thank you very much sa inyong tiwala at sa mga bago dyan, kung ngayon lang po kayo napunta, ay welcome po kayo sa aking channel. Bago po kayo umalis, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video dahil marami pa po tayong video na isi-share ko sa inyo na alam ko na pwede itong makatulong sa Sa inyo, sa atin, encouragement, di ba? Ayun po. So, napakaganda ng lesson ko rito. Grabe. Ang lesson ko rito ay talagang tiyaga, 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 hardwork. At alam nyo, isang na-observe ko, kapag ikaw ay kumilos, pag ikaw ay gumalaw, sumunod ka lang, ang sarap po magtrabaho ng sariling kusa at talagang determinado ka. Ayun po. So, alam nyo, ang isang na-discover ko, ang God, ang Diyos, ay bibigyan ka ng wisdom kung paano mo papagtagumpayan yung mga ginagawa mo. Kaya proven po yan. Ang dami kong karanasan dito na binibigyan ako ng wisdom ni Lord para magawa ko yung mga bagay-bagay para mas mabilis at makayanan ko po. Ayun, maraming maraming salamat pong muli. Shout out sa lahat ng aking mga friends. Thank you very much sa support, sa panonood ng aking mga video. At sana abangan nyo pa yung mga susunod. Ayun po. Muli, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!